kanilang amilyar. Ah, oo, makakatulong din to sa local government units natin, sir. Yes, sir.
Ilan pa ang natitira, uh, uh, Secretary, itong collective C L O A?
Marami pa ho. Ah, in fact, ang ah, ang target natin ah, in order to finish this program, of course, with the exemption of those that who have pending cases in the courts that is not already in our ah, control. Ah, pero kung ho, ah, ang ating talagang dapat i ang target natin is one point two ah, million hectares. Ngayon ho, itong taon na ito, ma matatapos namin ng mga apat na raan. Ah, four hundred thousand hectares po. So may matitira pang eight hundred. Ang gusto ho ng ating Pangulo na bago siya bumaba, tapos po ito. And I think with your support, your honors, uh, and with the support also of our congressmen, we can do this. Uh,
Mister Chairman, marami matutuwa sa statement ni Secretary because even in Bukidnon, there's mother titles, collective titles siya. Marami. Marami. And then they come to us kasi they have land dispute. <laughs> Nag-aaway-away sila dun sa lugar nila dahil yun nga, wala pang, hindi pa nasa subdivide. Eh, tama si Secretary, may iba gusto dito kasi malapit sa ilog. Ayaw nila dun sa upland kasi ma- ma- mabato. So tama po yun. If we can do that, uh, Secretary, that will be the best. We'll assist you. Let us know what funds, what uh, support we can give in the Senate to help you. Thank you.
Ito, Secretary, yung split program. And uh, ang target by the end of uh, the term of the President, tapos na lahat nitong itong uh, dapat i-subdivide.
God willing, sir. Yes, tapos na.
Uh, pag subdivide, kasama na dito yung titles, issue ng titles.
Yes, sir.
So, di ba mahirap ang issuance ng titles?
Yes, sir.
Or
Hindi naman ho, uh, because we're getting full support from uh, the L R A.
Okay.
Uh, tsaka yung mga R O D, talagang nagko-cooperate po sila.
Hmm. Itong um, uh, isa pang program nakita ko, Secretary, itong uh, Agrarian Justice Delivery Program. Um, uh, ito naman yung nag-aayos ng mga disputes between landowners and lahat, all types of disputes.
Hindi lang ho landowners eh. Kasi, oh, kung minsan ho, farmer versus farmer, landowner versus...
Sinabi niyo yung nag-aaway na collective.
Eh, aside from that, yung mga iba pa hong mga problema, sari-sari na ho yan. Ah, uh, kung ano, ang ginawa namin, eh, dahil yung experience ko nung ako'y congressman pa, ah, siyempre, alam natin kung anong nangyayari sa baba. Yung mga barangay uh, courts po. Meron tayong mga barangay courts eh. In order to declog the cases in the uh, M T C, R T C, and uh, in all judi- judicial bodies, eh, nagkakaroon na ho ng mediation doon sa baba. Yun na ho ang ginagawa natin. We hired, uh, we actually hired more lawyers so that, and we have deployed them so that they can uh, already uh, mediate. Parang lupon, yes. Parang barangay lupon. Meron pa kami Justice on Wheels. Yeah.
Klaseng disputes, andyan na yan sa program na yan.
Yes, sir. Yes, sir.
What are the typical dis- mga typical disputes yung ganyan, mga
Ah, katulad halimbawa, sir, yung mga cancellation of uh, kwan of titles.
ano ba yung mga tip-
Uh, tenant landlord, mga ganon. At saka yung uh, ma- marami. Uh, yan, yung mga cancellation of uh, titles din, yung mga ganyan. Uh, kung pwedeng ayusin na doon. Eh kung minsan naman kasi, yung ibang dispute, katulad nito, eh, hindi namin mapaupo. Yung hindi makaupo doon, natalo na nga yung landowner eh. Hindi pa rin makaupo. Eh, pinaupo na namin sila. Ginamitan na namin ng ano, humingi kami ng tulong sa sa ating mga police. So nakaupo sila, katulad yan sa Nueva Ecija. And uh, y-
Boundary.
yes, y- yung boundary disputes, mga ganyan. Oo. Marami ho. Kaya ho, um, now, now we're, we're doing it, we're doing it, uh, kwan, sir, and because we have your support, we have the support of Congress and uh, the President, uh, medyo gumagaan po. Noon po, ang tawag sa amin, Department of Away and Reklamo eh. Eh, ngayon ho, eh, mas maganda na ho ang tawag sa amin. Oo, oo. Thank you, sir.
Secretary, yung mga, may mga babasa lang ako na uh, before the ten-year uh, prohibition period, uh, may nagbebentahan na. Natatrack down ba yung mga ganun na, at marami ba yung ganun? Eh, ito naririnig ko lang at nababasa ko lang sa internet. Um, but is that a rampant uh, problem? At i- ito kasama rin ba ito sa adjudication ninyo?
Yes, sir. Uh, in fact, uh, if I am not mistaken, yung kasing U S E C namin for legal is not here now. He's in the hospital. Uh, but if I'm not mistaken, may mga nahuli na kami. Uh, and uh, um, as provided for in the law, once you are caught doing that, we will uh, Oh, eh, eh, we, we will uh, ano we, we will cancel your title and then award it to another beneficiary. Uh, because there is provision in the law that upon receipt of your title, you have to wait for ten years before you are able to uh, sell it. Kailangan ng sampung taon, Your Honor.
Waiting, tinutulungan naman sila ng gobyerno, 'di ba? Diyan papasok na yung ah, yung support services, no?
Sir, sir, um,
Hindi nila ibenta kasi sabi nga ni, Sen- ni Majo, na baka nagbebenta sila kasi wala naman silang livelihood. Naging <laughs> nag, nagbabayad pa sila ng amilyar pag meron ng so nagiging pabigat na sa kanila.
Mister Chairman, meron naman nagbabayad. Uh, sir, that is why I am very happy that you are asking this question uh, because uh, we really need to provide them with support services. Uh, if I will cite uh, the ASEAN countries, Your Honor, especially Thailand, the support that they have given our farmers is, uh, their farmers is tremendous, Your Honor. In other countries here in ASEAN uh, area, uh, ASEAN countries, Your Honor, uh, malaki ang uh, support services na binibigay, ang subsidy sa power and agriculture. Perhaps here in our country, if we can also do that to our farmers. Uh, I'm not saying that there is no support services that our farmers are receiving, except that we really have to intensify and increase our support to them, Your Honor, because they are feeding our people. Sila po ang nagpapakain sa atin. Kanya po, ah, sana walang magsasabi na sobra-sobra nang binibigay nating suporta. Hindi ho, Your Honor, na ako ho ay weekend farmer din ho, kung magsasaka din po ako. Alam ko ho yung hirap na dinaranas ng ating mga magsasaka. Hindi ho biro ang nabibilad sa araw, nauulanan, ah, hindi ho biro yung ah, sinisingil ka ng utang at pagkatapos eh, sa kabilang dako, ikaw naman ang nagpapakain sa ating bansa. Eh, it's never enough. We have to support them. Kasi ho, kapag tumigil na hong magtanim ang ating mga magsasaka, eh, uaasa na ho tayo sa mga dayuhan at ayaw ho natin yon. Food security is national security, Your Honor.
Thank you, thank you, Secretary, for uh, that. I- i- doon sa support services, which particular, uh, alam ko marami kayong program eh, no, sa support services. Which particular program ang, or which particular project doon sa support services tingin yung pinaka-effective?
Uh, Your Honor, yun hong mga farm to market roads po. Uh, importante po yun. Uh, so that hindi na ho kawawa ang ating mga magsasaka. Sapagkat kung masama ho yung daan, eh, yun lang nga ho nung na-experience namin ni uh, Senator uh, Migz Zubiri, nanganak yung buntis po, eh, eh, napangalanan po rin Brina, yung, yung, <laughs> yung bata. <laughs> Palagay ko may asawa na rin yung ngayon. <laughs> Oo. Eh, yung farm to market roads po, yung bridges, importante rin po. Ah, yung irrigation, importante rin po. Ang irrigation projects. Ah, at saka, siyempre ho, yung mga farm machinery and equipment. Importante rin po ito kasi inumpisahan po namin i-introduce na imulat ang mata ng ating mga magsasaka sa bagong teknolohiya. Katulad doon nung sinabi ko kanina tungkol dun ho sa uh, um, tissue culture laboratory ho. At marami pa ho. At kasi ho, kung yun lang lupa na binigay natin sa kanila, magsasaka sila, hindi ho sapat yun. Kailangan turuan din natin sila to go into livestock. Mag-alaga sila ng baka. Pero dapat yung tamang pag-aalaga din ng hayop. O kaya marami na hong bagong teknolohiya ngayon. Uh, in fact, pwede ka nang mag-fish pond na ang ginagamit mo tarpaulin lang. Uh, yan yung mga bagong teknolohiya na dapat natin ituro sa ating mga magsasaka. Yan o, yan ang mga uh, support services na ibibigay natin.
Actually, yung farm to market road, although it's being demonized now, Mister Chairman, due to overpricing, which is you're absolutely correct pointing it out. Kung pwede tayo gumawa ng standard amount per kilometer, tapos yun ang gag- gagamitin, wala nang variation ng double price, triple price. Um, maganda yan because Bukidnon, uh, right now, the P S A has come up with its numbers. Bukidnon is the highest contributor to the agriculture uh, uh, G D P of the country. six point nine percent ang, yes, uh, output. So six point nine percent. So ang ginawa po namin, napakasimple. We put roads in all the barangays now. So whatever amendments that we had before, yan, nilagay namin po sa mga barangay roads. And dahil dyan, dati pinuntahan namin na isang oras bago umakyat doon, ilang kilometro lang yun. Ngayon maganda na, yung binabayaran nilang trucking, dati walang truck doon dumadaan, puro kabayo.
At the hauling na cost nun is two pesos per kilo. Meron twenty-five centavos per kilo because a ten-wheeler truck can go and pick up the equip, uh, pick up the produce. So it really helps. Basta done properly, the farm to market roads, it really helps the farmers. Ang laking bagay sa kanila. And the hauling cost alone, imagine from two pesos and fifty centavos per kilo of corn, lalagay nila sa likod ng kabayo or, or motor. Kasi hindi nga makadaan yung truck o sasakyan. Pag may, uh, ano na, may kalsada na, yung truck, they will charge, of course, because of uh, it's a bigger vehicle, twenty-five centavos lang per kilo ang charge ng hauling to go to the market. So it's really a big help, uh, the hauling cost. And that's what Bukidnon improved because we focused on our roads. And that's why we are now the six, we're the highest in all the provinces, higher pa than Isabela. Naloko ko si Speaker, kasi si Speaker uh, D is from Isabela. So we beat them in terms of agricultural output in the G D P growth rate for agriculture sa Bukidnon. This year, we're hoping we can sustain next year.
Mga projects like farm to market roads, kung mababantayan at ma-execute na mabuti, talagang ma- may, ma- malaking maitutulong sa probinsya eh. No, I think yan ang importante. Kaso lang, yun na nga, no, may mga cases na hindi tama yung ginagawa. But kagaya sa Bukidnon na even yung mga education programs ng Bukidnon, napababa yung poverty rate. So, ay mga, pro- yung mga projects done properly, malaki talaga maitutulong sa isang probinsya. But I understand also na sa D A R, iba rin y- yung, yung farm to market roads, iba yung inyong execution, kaya nababantayan mabuti. Tama, Secretary?
Uh, yes, sir. Katulad po ng sinabi ko kanina, ah, may participation po yung mga agrarian reform ah, beneficiaries natin eh. Kaya ho merong particip- nagiging participatory, transparent, tapos may accountability rin ho. At saka, ang kaigihan ho nun, ang instructions ko po sa ating mga ah, Municipal Agrarian Reform Program Officers, ganun din sa mga ah, Provincial Agrarian Reform ah, Officers, and also with the regional directors, siguraduhin na lagyan yung mga ah, farm to market roads natin ng side protection works. Sapagkat kung wala ho nun o walang drainage, pag umulan, yung tubig papasok yan. Pag pumasok yan, maghahanap ng paglalabasan niyang tubig. Nai-scour ngayon yung support ng semento. Hindi natin namamalayan na yung palang sa ilalim ng semento, eh, wala na pala, wala nang support. Pag dumaan ang mabigat na ah, sasakyan, magka-crack po yon. Kaya kailangan lagyan po ng support services. Ang isa pa ho, kung bakit ho tinututukan ho namin ito, because it also pump primes the economy in the local area. Kasi ho, itong mga farm to market roads na ito, ginagawa ho ito sa mga liblib na lugar.